Basic lang kay LeBron at A D ang Utah Jazz. Cam Reddish pinagalitan ng Lakers coach at grabe paano ito inaipasok ni A D. At J C mga idol, dirty play sa Lakers player. Christian Wood naman ay napanganga sa ginawa ni LeBron. Lakers versus Jazz, last in-season tournament for both teams in this round. Let's start immediately sa first quarter. Slow start for both teams mga idol, kung saan six to four lang ang score natin after three minutes ng paglalaro sa unang quarter. Tapos dito nahilo pa si John Collins sa no-look pass ni LeBron. And then umabot na rin mga idol sa thirty-nine thousand career points si LeBron after ng three-pointer niyang ito. eleven to seven Lakers lead, timeout ang Jazz. Pinagalitan pa nga dito ng Lakers coach si Cam Reddish sa timeout. After nyan mga idol, nakinabang ang home team sa weak interior defense ng Utah Jazz at sa loob nga ang kanilang atake na nagresulta nga yan ng twenty-four to eleven lead para nga sa kanila. fourteen to two run ang kanilang ginawa, timeout na naman ang Utah Jazz. At hanggang sa huli nga ang Lakers dinomina ang first quarter and they have a thirty-two to seventeen advantage matapos ng twelve minutes na paglalaro. Second quarter natin, the same story happened sa unang tatlong minuto. Ang Lakers pa din ang may hawak ng momentum pero Collin Sexton sinusubukan buhayin ng kanyang team. Pero LeBron back-to-back great assist ang ginawa para kumuha muli ng fourteen point lead, pero napa-timeout nga bigla si Coach Darvin Ham matapos gumawa ng five to zero run ng Utah Jazz. After nyan, bumagal na muli ang pacing ng laro natin. Tapos grabe, paano na ipasok ito ni Anthony Davis, three sixty alley-oop layup to give the Lakers a thirteen point lead. At talagang walang depensa dito ang Jazz, umabot na sa sixteen point lead muli ang Lakers, sumunog na naman sila ng timeout. At sa ending nga ng ating second quarter, Lakers continues to show their dominance dito sa Utah Jazz. Pinalaki na ang kalamangan to twenty-three point lead. At dito nga mga idol, dirty play pa ang ginawa ni Jordan Clarkson. Sinipa ba ni J C si Taurean Prince? What's your thoughts mga idol? At sa pagtatapos nga ng second quarter natin mga idol, sixty-two to forty-one, twenty-one point lead para sa Lakers. So far, basic na basic kay LeBron at kay A D itong Utah Jazz defense, combined for twenty-seven point sixteen rebounds, nine assists sa first half. Third quarter naman natin, abay maganda na ang umpisa ng Utah Jazz dito. Pero may ganti nga bigla sina LeBron, A D at D'Lo para ibalik sa twenty-one ang advantage nila sa laban. Napanganga pa nga dyan si Christian Wood sa dunk ni LeBron. Sasagot pa sana si Jordan Clarkson dito mga idol, pero it's too easy for A D inside the paint. Get more timeout para nga sa visiting team. At sa ending minutes nga natin mga idol, abay nagtulong-tulungan pa itong mga Lakers player at talagang hindi na kontento sa malaking kalamangan at pinalobo pa nila yan mga idol to ninety-two to sixty-three lead. Si Rui Hachimura mga idol nag-init nga rin dito at tinapos nga ng L A Lakers dito ang third quarter na may one oh two to seventy-five advantage.
At sa ating fourth and final quarter sa umpisa ay sumubok pa naman ng Utah Jazz, pero eventually with eight minutes left sumuko na sila mga idol, nilabas ng mga starters, panalo ng Lakers mga idol, four and oh sa umpisa ng in-season tournament.